Hi, ma'am. Ah, ma'am, Ma'am Gwyneth po. Ah, ma'am, magsha-shower cap ka pa? Ah. Okay lang, okay lang ma'am, masama kayo sa vlog. Nagba-vlog kasi ako. Ay, ayan, ayan. Taga National University si ma'am. Ah. Ayan, good morning. Si ma'am. May exam pa tong ano, estudyante dito. Hindi na kami pinapadaan, no ma'am? Hindi na kami pinapadaan. May exam pa to sa National University. Nag-text na nga yung ano eh. Nag-text na yung professor niya, si Mister ano, si Mister Wong, 'di ba ma'am? <laughs> Saan na daw to? Nako, yari na. Ay. Eh, eh napaka-traffic naman kasi, 'di ba ma'am?
Doon lang po talaga traffic eh, wala eh.
Oo, tinatawagan na ako ng professor niya. Nagsimula na pala yung exam, nako. No ma'am?
Parang ang aga.
<laughs> Hindi, exam ni ma'am alauna. Eh maaga pa naman. Yun nga lang, natadtad si ma'am sa init. Yan. After ng, ay malapit na kayo mag-sem break ma'am, no? Hindi ba?
Wala po nag-break.
Ay wala.
Wala. Ano, second sem na po, tapos parang may one week, ano lang.
Oh, grabe no.
Tapos third sem na. Then, ayun, midterm final.
Third, bawat isang taon may trimester kayo.
Apo, right.
Ah, okay. Doon kasi sa panahon namin, <laughs> sa panahon namin, ano, ah, dalawa naman. First sem at second sem. So one week lang pala ipapahinga yung utak, no?
Pero parang hindi ko pa rin kasi kailangan nasa school pa rin.
Grabe.
For research.
Parang twenty years old ka pa lang, no? Pero
Ang dami na ng ginagawa.
pero maganda, maganda kasi, yung parang pagtungtong mo ng twenty-five at twenty-six, hindi ka na mahihirapang mag-adjust sa mga bagay-bagay.
Yes. Practice din
Ha?
sa board.
Ala na?
Practice din sa board.
Mm. Oh, oh, board exam ninyo pagtapos pag-graduate na kayo, tama?
Board exam. Kapag ano, fourth year na po.
Ah, fourth year. Kailangan nyo ipasa yun.
Kailangan po.
Ah, pag natapasan nyo yung
Kasi meron kaming uh, tinatawag na comprehensive exam.
mm.
Kapag ano, ah, kailangan yun mapasa ng student. Kapag hindi, babalik siya. Hindi naman babalik, babalik.
Ah,
Pwede niyang i-take yung mga uh, subject, pero yung mga major subject niya is hindi niya matitake kapag hindi niya
ang hirap pala, no?
Parang babalik ka lang sa subject sa gano'n.
Ah, Pero may thesis pa kayo bukod sa board exam?
Meron po.
Grabe, grabe naman. <laughs> Grabe yan ah. Ang hirap.
Parang ano kasi, parang before nineties, eighties, parang may mga thesis, di ba, parang punta lang sa library, ganito.
Mm.
Hindi siya masyadong accessible sa lahat ng Eh ngayon, may Google na, may internet, kaya parang mas pinapahirapan nila sa yung mga estudyante.
Mm. Oo, kasi nandoon na lahat yung source eh.
Kaya, pero unlike before, sobrang hirap.
Mm, sabagay. Ay, nako. Pero mabilis lang ang four years tulad ng sinabi ko kanina. Tumatagal lang siguro pag ano, yung pag nag, bumabalik ka gano'n. <laughs> Yung, oo.
Opo.
Pero pag yung dire-diretso, yung parang pasado ka, walang, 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 walang problema. O, hindi mo mamamalayan sa mga susunod. Ay, third year na pala ako. Ah, ganun. Ah, so eleven minutes nandun na kami. Sobrang traffic talaga. Sorry na ma'am. <laughs> Alright. Ay, ano lang po. Salamat po sa tip, mama. Nahilo.
Wala po yun.
Nahilo-hilo na kami ni ma'am. Ay, sige. May exam pa to si ma'am eh. Nagte-text na ngayon ano, yung professor niya. Hinahanap na. <laughs> Ayan. Mga isang oras kami doon, dead end pa. Ah. Sige ma'am. Thank you ma'am. Tapos ma'am, ito ma'am, pwede niyo i-follow. Ah, good luck ma'am sa exam mo ha. Ah, yan. <laughs> Grabe yung biyahe namin ni ma'am. Yan, so okay na kapopoy. Complete ano na natin. Whew, grabe. Ay, thank you, thank you. At yun, okay na ang ating booking. It, eleven thirty na. Sobrang solid ng biyahe na yun. Maraming salamat ulit kay ma'am. At nagbigay pa siya ng tip mga kapopoy yan. May exam kasi yung bata ng ano, mamaya. Yan, psych student yan. Good luck kay ma'am. Yun, may, may pumasok agad, no? B J M, B J M. Okay, so okay, sa Commonwealth. Okay.
Pagkaraan ng limandaang metro, kumanan sa S M Fairview.
Kunin na natin to. Alright. So meron tayong booking going to ano, Congressional. Punta muna tayo sa pickup location. Let's go.